Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. At narito po ang kanyang tanong. Itanong ko lang po, madam, kung paano malalaman kung ang isang babae ay magpapakawala na ng katas. <laughs> So guys, yan po ang kanyang katanungan. Huwag na po nating banggitin kung sino po sila para sa kanilang privacy, ano? So guys, ayon sa pag-aaral, may isang bagay na malalaman na malalaman ng isang lalaki kung ang kanyang partner ay malapit ng makatapos o libog na libog na. May isang bagay na nangyayari doon sa ilalim ng kanyang pepe, kumbaga, no? So, ano nga ba yon? Habang ang isang babae ay nakikipaglabanan sa kanyang partner, may nangyayaring muscle contraction na tinatawag doon sa kanyang loob. Ito ay pag-urong-sulong ng kalamnan kung sa Tagalog, no, sa loob ng kanyang bulaklak. Kaya kung malapit na po itong makatapos ang isang babae, mararamdaman po ito ng isang lalaki dahil ang bagay na yon ay yung pagsikip ng kanyang mga kalamnan doon sa loob na talagang sumisikip siya, no? Na maramdaman ito po ng kanyang partner dahil yung batuta ng kanyang partner ay parang sinasakal po, no? Nagkakaroon ng muscle control kapag malapit na po ang isang babae. At ramdam na ramdam ito ng isang lalaki. Kapag ito po ay nangyayari at talagang umuungol na ang isang babae, ito po ay may katotohanan na hindi po ito pinipeke. No? Dahil kapag meron kasing ibang babae na pinipake nila, no? Pinifake nila yung ano nila. Pero ito, hindi po ito mangyayari dahil ang tinatawag na muscle contraction na nangyayari kapag malapit na, ito po ay isang normal na hindi po ito pwedeng pikihin, no? Kaya kapag talagang ang isang babae ay makakaraos na, ito talaga ay nangyayari ayon sa pag-aaral scientifically na yung kalamnan doon sa loob ng kanyang bulaklak ay talagang mag-urong-sulong ang kalamnan. At ito po talaga ay mararamdaman talaga ng isang lalaki, no? At ano, yung katas doon sa loob ay parami ng parami. Malalaman na malaman daw ito ng isang lalaki ayon sa pag-aaral na habang umuungol na siya ng tudong ungol na na hindi mo na ano talaga, yun ibig sabihin ay parating na siya. Wala nang makakapigil noon. So, ang nangyayari doon, yung kalamnan niya doon, sumisikip na yung kanyang bulaklak at marami na pong katas ang umaano doon sa loob. Na ito'y mararamdaman ng isang lalaki ayon sa pag-aaral. Kaya, anong ibig kong sabihin ay ang babae kapag malapit na siya, ay talagang malalaman mo na. Huwag ka nang magdududa. Ne? Ngunit kung naramdaman mo ang pagsikip na parang hinihigop ang iyong piston at sinabi ng babae na labasan na siya, 100% nakaraos na po siya. Kaya huwag na po kayong mag-alala na, oh, baka ano ito, hindi ito, walang katotohanan. May katotohanan po yan kapag yung sinabi ko kanina na maramdaman nyo yung hinihigop yung piston ninyo o parang sinasakal at ungol na ng ungol ang isang babae kahit man hindi masyadong malakas ang pag-ungol niya na talagang pati yung kanyang mga hita ay nanginginig, ay yan po ang isang palatandaan na magpapakawala na ang isang babae. So, pero paalala lang po guys, hindi po pare-pareho ang isang babae kung paano po siya magpakawala. Ano, meron din namang tahimik lang, hindi umuungol. So, wag po nating ikumpara o wag po nating lahatin ang mga kababaihan dahil iba-iba po ang mga karanasan, iba-iba rin ang paano siya magpakawala. So, yan po guys. Sana nakita mo ang vlog na ito at nasagot ko ang iyong katanungan at alam mo na kung paano, no, yung kapag malapit na ang iyong partner habang nasa labanan kayo, yun lang po, tandaan natin na sumisikip ang kanyang bulaklak at maramdaman mo po yon sa iyong piston na hinihigop siya, parang sinasakal. At nandoon na yung dumadami na yung katas doon. Ibig sabihin, basang-basa doon sa loob. So, ibig sabihin, ay talagang ano na yung babae. Ayun na yun. Talagang nasisiyahan na ng todo at magpapakawala na. So, ayan po guys. Sana nagustuhan nyo ang aking topic.